Uy. Maayong gabi sa inyo. Nagunsa man mo diha? Ha? Sige, buhat niyo diha. Nagabi naman kayo karon. Uy, bakit ayaw mong makinig? Uy, sandali lang. Anong ginagawa niyo dito? Miss? Bakit ayaw mo magsalita? Miss? Uy, sandali. Saan yung kasama mo? Ha? Uy! Ano ka? Ano? Uy! Aswang pala to! Salve ka dati misericorde! Yan, abutan tayo ng gabi mga idol. Kaya nakaready na yung flashlight natin. Medyo maliwanag pa ng konti pero yung daanan medyo ano na, hindi ko na makita. May, uh, pauwi na sana ako pero may hinanap pa ako saglit. Ayan. So galing tayo dito. Yung mga vlog natin. Uh, yung ano, matanda tsaka yung aswang din. So ganito ka ano, dilim dito kapag ano talaga. Medyo maliwanag pa kasi. Ayan oh. So ayan. Hmm. Hindi ko hindi ko na makita kasi yung nasa ano eh, damuhan, kaya nag-flashlight na lang ako. Ayan mga idol, napakadelikado po talaga dito. At hindi po basta-basta na pupunta ka lang dito na walang dalang orasyon, flashlight. Pero ayan mga idol, nagkamali po ako, pasensya na, hindi po ako nakadala talaga ng asin, bawang at holy water kasi hindi ko naman alam na maka-encounter tayo ng manananggal. Pero sa, susu- uh, sa susunod po na vlog natin, ayan, sa lahat ng uh, nanonood ngayon, huwag kayong mag-alala kasi sa susunod na vlog na babalik tayo dito, hanapin natin yung dalawa, yung pamilya, basta mga manananggal mga idol. At magdala tayo ng bawang, asin at holy water para talagang kapag naka-encounter tayo ng ganun, hindi na makakabalik sa kanyang katawan. Kaya ngayon mga idol, samahan niyo ako ngayon. Uy, napakaingay po ng mga ano dito, mga hayop dito. Yan yung puno. Baka may manananggal dito sa taas. Check natin to. Ayan.
Ayan. Kung pupunta kayo sa ganitong lugar, mag-ingat kayo kasi marami po talagang ano, ayan, medyo maliwanag pa dito. Uy. So, ayan. At huwag kayong magkamali naman manan po yung paligid natin. Baka may biglang makita tayo mga ahas. Siyempre mga aswang. Ayan. Ano ito? Akala ko ano? Akala ko ahas na. Hindi pala. Puno lang pala ng saging na. Ayan. Madilim na mga idol. Madilim na dito. Ayan. Hmm. Ano yun? Uy. Maayong gabi sa inyo. Nagunsa man mo diha? Ha? Unsa man ni? Sige, buhat niyo diha. Nagabii naman kayo karon. Panguli na mo. Uy. Uy, di man ni ayaw ayaw niya mag ayaw nilang makinig. Panguli na mo. Miss Brad, sa'yo yung gibuhat diha. Lah. Hindi ko inaasahan na maka. Ano ni? Ano naman yung babae? Uy, parang bago yata tong babae ha. Parang hindi ko yan nakita. Oh, ano, anong ginagawa nyo? Umuwi na kayo. Uwi na. Huwag tayo lalapit mga idol. Baka mga bandito yan. Hindi kayo mga aswang to. Uy! Anong ginagawa ng dalawa dito? Sige, buhat niyo diha. Uli na mo, uli. Uli. Anong di ba mo mutingaw? Kung sama mo diha? Miss? Miss?
Uy, ano mo mag parang lasing. Miss? Uy, bakit ayaw mong makinig? Uy, sandali lang. Anong ginagawa niyo dito? Miss? Bakit ayaw mo magsalita? Miss? Anong ginagawa niyo dito? Uy, sandali. Saan na yung kasama mo? Ha? Uy! Uy! Ano ka? Ano? Uy! Aswang pala to! Salimate ka tate misericorde! Aswang ka pala ha? Salimate ka tate misericorde! Uy! Kusanta Patros Benedicte, kusan krasit milok sondrako sit midox. Vadritro satana, non koso ni mi vana santa malakolibas. Ipsibini na bibas. Mm, ayan. Diyos ko. Hindi ko inaasahan to. Mga aswang. Mga idol, yung babae, ngayon ko lang nakita. Tawagin na sana ako. Salve mate kay Tatay Misericorde. Uy! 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 Atras muna. Diyos ko. Di kaya yung babae manananggal din. Ay, Diyos ko, nagkalat na sila ngayon dito. Wala na kasi ibang daanan mga idol. Doon lang kasi, dyan lang kasi yung magandang daanan. Salve mate kay Tatay Misericorde. Huwag tayong matakot. Sino kayo? Wala naman akong ginagawa dito. Kayo yung humarang sa akin dito. Pusa? Delikado. Cruz Patris Benedicti. Kasangkrasit mihilok santrakosit mihidox. Vaderitru satana. Nangkauso ni Mivana Santa Malakalevasip Sebinin Nabibas.
Uh. Uy! Mga idol. Ayan, mag... Gabi na. Matake na yung mga manananggal, mga aswang na yan. Uy! Ayaw nila sa aking orasyon. Nagagalit sila. Ayan. Gabi na mga idol, umatake na yung mga aswang. Nandyan sila, nandyan sila. Hmm? Salve mater, kitatay misericorde. Alam ko nandyan kayo nagtatago. You know? Yan mga aswang mga idol, mahilig talaga pumasok sa mga ganyan na mga ano at nawawala bigla. Ayan, hindi sila umalis. Hinihintay nila ako na dumaan dito. Uy! Alam ko nandyan lang kayo. Uy! Ano yan? Manananggal ba yan? Alam ko nagtatago lang kayo dyan. Nagtatago kayo. Uy! Salve mater kita tayo misericorde. Yan mga idol. Gabi na kasi. La! Parang may sumusunod sa akin. Sinusundan ako mga idol. Alis muna ako dito, delikado. Mga aswang. Magjowa. Mag Uy! Hala! Uy! Aray ko.
Aswang. Hindi ako magtatagal dito mga idol. Eh, marami kang marinig ng mga boses kapag gabi. Oh. Alis muna tayo dito. Alis muna tayo. Ano yun? Ala. Ano yun? Uy, may tao. Baka siya. Yan yung mga ano. Ayan sa. Ayan o. So yun mga idol. Diyan sila. Ala, sino yan? Di kaya. Ayan o. Ala. Ito muna. May tao. Delikado.